Alam mo bang stress ang number one na dahilan kung bakit ang karamihan sa atin mukha ng matanda kaysa sa edad nila? Hindi lang to tungkol sa itsura. Tungkol to sa kung paano tayo mamuhay. Simple lang ang sekreto. Kalma. At sa video na to, pag-uusapan natin kung paano makakatulong ang katahimikan ng isip para sa kagandahan ng katawan. Kapag palaging stress ang isang tao, makikita ito sa mukha. Napupuyat, hindi makangiti, madalas galit o iritable, at unti-unti parang nawawala ang sigla. Hindi mo na kailangang tanungin kung okay siya. Makikita mo sa mata, sa balat at sa kilos. Ang katawang pagod, makikita mo sa mukha. Pero alam mo kung sino ang mukhang glowing? Yung marunong magpahinga, tumahimik at magpigil ng damdamin. Sabi ni Epictetus, "It's not what happens to you, but how you react to it." Sa Stoic philosophy, may isang simpleng paniniwala. Hindi mo kontrolado ang mundo, pero kontrolado mo ang sarili mo. Halimbawa, may galit sa'yo, tinawag kang tamad. Kung pumatol ka, ikaw ang talo. Pero kung tumahimik ka, ngumiti, at nagpatuloy sa buhay, ikaw ang panalo. Hindi ito pagiging mahina. Ito ang tunay na lakas. Yung hindi nagpapadala sa emosyon. Sa panahon ngayon, lahat nagmamadali. Lahat may gustong patunayan. Pero minsan, ang totoong yaman ay katahimikan. Sa Stoic way of living ay hindi komplikado. Una, humingang malalim. Pangalawa, pumili ng reaksyon. At pangatlo, piliin ang kapayapaan. Kapag payapa ang loob mo, gumaganda ang panlabas mong anyo. Hindi mo na kailangan ng mamahaling skincare. Kailangan mo lang ng simpleng pamumuhay at malalim na pag-iisip. Baka hindi mo kontrolado ang bills, ang schedule, o ang ugali ng ibang tao. Pero kaya mong piliin kung paano ka tutugon. Kung gusto mong bumagal ang pagtanda mo, simulan mo sa isip. Matutong magpigil ng emosyon. Kalma is power. Payapa, simple, pero buo ang loob. Diyan nagmumula ang tunay na glow. Kung gusto mong mas matutunan ang ganitong klaseng pamumuhay, yung simple pero may kabuluhan, subscribe ka na sa Himig ng Karunungan. Tahimik man tayo, umaasenso rin.